Isa na namang napakagandang mensahe na mula sa salita ng Diyos. Kaibigan, alam mo bang tinawag ka ng Diyos para maging kabahagi ng kanyang banal na kalikasan? Hindi ka lang niya basta niligtas. Binigyan ka rin niya ng kapangyarihang mamuhay na may kabanalan. Sabi sa 2 Peter chapter 1 verse 4, sa pamamagitan ng mga ito ay pinagkaloob sa atin ang napakadakilang mga pangako upang sa pamamagitan nito ay makabahagi kayo sa banal na likas ng Diyos. Yamang nakaiwas na kayo sa kasamaan na dulot ng mga masasamang nasa ng sanlibutan. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang kaligtasan ay hindi lang basta pagtakas sa impyerno, kundi pagbabagong buhay na tulad ng kay Kristo. Ibig sabihin, kaibigan, binigyan tayo ng Diyos ng kakayahan na makaiwas sa kasalanan at mamuhay ng may kabanalan. Hindi ibig sabihin nito na magiging perpekto na tayo, kundi magbabago tayo araw-araw dahil sa kapangyarihan ng kanyang Espiritu. Ang mga pangako ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng lakas, lakas na tumalikod sa kasamaan, sa tukso at sa mga bagay na sumisira sa ating relasyon sa Kanya. Kaya kapatid, huwag mong sayangin ang buhay na ibinigay sa iyo ng Diyos. Kung dati ay alipin ka ng kasalanan, ngayon ay malaya ka na sa pamamagitan ni Kristo. Kaya patuloy kang lumapit sa Panginoon, magbasa ka ng Kanyang mga salita at manalangin ng may katapatan. Dahil sa bawat araw na lumilipas, hinuhubog ka niya upang maging kawangis niya. Tandaan mo ito, kaibigan. Ang tunay na anak ng Diyos ay hindi perpekto pero palaging nagbabago. Dahil ang Diyos mismo ang gumagawa sa kanyang puso. Amen?